7-3 defense, ito ang meron si Kai at marami na nga ring block highlights ang kanyang nagawa laban sa mga international imports ng Japan B-League maging sa FIBA at NBL Australia. Marami siyang nasupalpal ng mga players, monster block ang kanyang nagagawa sa depensa. Dito lumipad talaga ang bola, solid na butata ang binigay ni Kai Sotto, magandang footwork ang ipinakita ni Kai sa play na ito, nakasabay sa direksyon ng atake ng kalaban. Kaya naman kanya itong na-block. Dito naman talagang mahaba nga lang si Kai Sotto, lipad sa malayo ang bola. Ibang klase ang help defense ni Kai Sotto, talagang hirap ang mga kalaban na maka-score kagaya ng sa play na ito, huling-huli ni Kai sa ere ang bola. Halos lahat ng mga players ng New Zealand ay sa NBL naglalaro at naging epektibo nga rin ang depensa ni Kai sa ligang ito dahil sa kanyang haba, maraming mga block ang nagawa ni Kai Sotto sa liga. Magandang update, ito ang gusto natin na marinig pagdating ng FIBA Asia Cup. Posible na sa mga oras na ito ay nag-iensayo na nga si Kai at posibleng mabigyan ng go signal para sa competition at posible rin naman na hindi. Kung hindi makakapaglaro si Kai sa FIBA Asia Cup ay baka sa October na nga natin siya ulit makikita sa hard court dahil karamihan ng mga liga ay sa buwan na ito nagsisimula. Aminado nga rin si Coach Tim Cone, key player si Kai ng Gilas, malaki ang nawala sa kanila, mas gumagana ang kanilang sistema kung meron silang 7'3" na naglalaro sa loob ng paint, nakakapagbigay ng magandang depensa at madaling mapasahan para sa mga alley-oop plays. Pagdating naman sa opensa, idagdag pa natin na meron ngang magandang court vision si Kai, nakikita niya ang mga open rin niyang kakampi para sa mas magandang tira. Namimigay nga rin si Kai Sotto ng mga update tungkol sa kanyang recovery at sa kada araw na lumilipas ay nagkakaroon ng improvement kahit pakonti-konti hanggang sa maging fully recovered na nga ito at handa nang makipagbakbakan ulit sa hard court. Height ang isa sa kalakasan ng Gilas kapag nandyan si Kai Sotto at mas nagiging maganda nga rin ang galaw ng bola ng Gilas sa opensa dahil meron silang option sa opensa sa loob ng paint at ito ay si Kai kapag matindi ang depensa sa 3-point area. Maganda ang sagot ng Orlando Magic coach kung bakit nga nila nagawang manalo laban sa top 1 team ng Eastern Conference, ang Cleveland Cavaliers. Depensa ang isa sa naging susi kung bakit nga nanalo ang Orlando Magic. Kita naman natin, tambak noong una ang Magic, napakadali ang paggawa ng puntos para sa team ng Cleveland Cavaliers. Kaya nag-adjust nga ang team ng Orlando Magic sa mga sumunod na quarter. Dito, layup pumasok para sa team ng Cavaliers. Orlando sa opensa nakakasagot sa mid-range pero lamang pa rin ang Cavs sa mga oras na ito ng laro. Banchero ang nanguna sa pagpuntos para sa team ng Magic, kanyang tres, swak sa ring at sunod-sunod nga rin ang nagawa niyang puntos sa 3-point area. Yun nga lang, Cavaliers unti-unti na namang nakakalayo sa score, plus 2 points sila sa play na ito. Lumobo na naman ang lamang, tres ni Donovan Mitchell pumasok sa play na ito.
Plus 3 points ang Cavaliers. Sa huling segundo ng second quarter, buzzer beater 3 pumasok pa para sa team ng Cavaliers. Malaki-laki na ang lamang ng Cavs sa mga oras na ito ng laro. Banchero nagsisipag sa opensa, dunk ang nagawa sa opensa at dito good defense ang nagawa ng Orlando Magic, turnover para sa team ng Cavaliers. Wagner ngayon ang tumira sa tres, pumasok, nakakadikit na ang Orlando Magic sa score tapos nakasteal pa nga sila, tabla na ang score ng laro. Tuloy ang laro, palitan ang pag-score ng dalawang teams, plus 2 points para sa team ng Magic at pagkatapos ng third quarter, isa na lamang ang lamang ng Cleveland Cavaliers. Last minute na tayo, tres ng Cavaliers pumasok, 2 points naman ni Banchero, swak ang bola sa ring, lamang ng isa ang team ng Magic dito at heto na nga ang depensa ng Orlando Magic, sunod-sunod ang mintis ng Cavaliers, may hassle nga sa depensa. Ang Magic hindi nila iniwan na malibre ang mga shooters ng Cavaliers tapos nakuha nila ang rebound. Naka-fall pa ang Cavaliers pero talagang hindi na pinalusot ng Orlando Magic ang kanilang mga tira. Naging mahigpit ang depensa nila kontra sa team ng Cavaliers kaya naman panalo. Nakuha ng Orlando Magic sa game na ito, pasok sila sa play-in tournament, nasa 8 seed ang team ng Orlando Magic.